Matindi nga ang hangarin ni Pirena na siya ay makabalik sa Encantadia. Handa siyang gagawin ng lahat kahit alam niya maaaring may kaparusahan ang kanyang paglabag sa kagustuhan ni Emre. Kaya naman na hindi niya inialintana ang bagay na iyon. Ang gusto niya kasi ay matulungan ng mga sangre. Nag-aalala siya at hindi siya mapanatag sa loob ng Devas. Kahit pigilan pa nga siya ng mga tao sa loob ng Devas ay hindi siya makakapayag. Talagang maging sa Devas ay dala-dala niya ang katigasan ng ulo. Nangangamba kasi siya dahil alam niya kung ano ang tunay na sitwasyon sa Encantadia. Batid pa niyang nag-away-away ang mga sangre. Ano na lang ang mangyayari sa kanila ngayong sila-sila na lang.
Sa
Kabilang banda, si Terra naman ay nagtungo sa batis ng katotohanan. Agad niyang tinanong kung paano nga ba nila matatalo itong si Mitena. Ngunit ang sagot ng batis ng katotohanan ay tanging pag-ibig. Pag-ibig lamang ang makakatalo dito kay Mitena.
Guluhan.
Ang mga ito kung anong klaseng pag-ibig ba. Maaari kayang pag-ibig sa kanyang kakambal na si Cassiopeia. Subalit ang iniisip ng lahat ay papaano tela lubog sa galit itong si Mitena. Papaano kahit ang kanyang kakambal ay hindi niya magawang ibigin. Kinalaban nga niya ito na naging dahilan din ng pagkawala nga nitong si Cassiopeia ay napaka-imposible. Samantala, isa pang plano ang namuo sa mga sangre. Kailangan ay mayroon naisip ng mga sangre, kailangan nila ng matibay na kakampi. Mga taong orihinal na sangre, kung saan ito ang mag-guide sa kanila ngayong wala na nga ito ang si Pirena. At kahit mahirap pasukin ang Miniabe, ay nila ang lahat. Maipabalik lamang isa sa mga sangre at ang napili nga ni Terra ay walang iba kundi ang kanyang ina na napakatapang din na walang iba kundi itong si Danaya.
Batid
Ni Terra na maraming nalalaman na pasikot-sikot itong si Danaya sapagkat matagal siya at nauna nga itong namuhay sa Encantadia. Malaking tulong si Danaya, lalo't kakaiba din ang lakas nito na namana nga nitong si Terra. Matutulungan sila ng kanyang inang si Danaya kung paano nga sugpuin itong si Mitena.
Kaya naman
Ito na nga ang pinakaantay ng lahat, ang pagbalik ni Danaya. At sa tulong ni Terra, siya ay makakauwi na nga ng Encantadia. At sa inaakala naman nitong si Mitena na mauunahan niya ang mga plano nga nitong si Terra ay huli na siya sa kanyang pagdating. Naisip ni Mitena noon na gagamitin nga itong si Danaya laban sa kanyang anak na si Terra sapagkat batid niyang walang makakatalo sa propesiya at walang makakatalo dito kay Terra. Sinabi ng batis ng katotohanan, hinding-hindi matatalo ang itinakdang si Terra. Kaya naman si Mitena ay hindi mapakali. Gagawa siya ng lahat ng paraan kung papaano makita ang kahinaan nga nitong si Terra. At naisip niya ang ina nga nitong si Terra na si Danaya. Subalit huli ng lahat sapagkat hindi na niya maaabutan doon itong si Danaya.